Sir, dito na lang po kayo mag-compute. Mag-check. Make sure po kompleto ha.
Dito lang po. Sige po.
Bloom kayo, tama ba?
Opo.
So, anong oras kayo pumila?
Ah, ako po is 5 AM.
5 a.m.
Yes po.
My God, 5 a.m. and then nakuha mo yung marks at around 2
Ah, yes
Magto-12.
p.m., mga gano'n.
po.
Same with you, gano'n din.
Opo, Bulacan pa po ako nanggaling eh, kaya
Oh my God. And ikaw naman?
Makati.
Po, kayo ba mga working na o mga estudyante?
Ah, ako po working.
Ah.
Opo, business po.
Working po.
So, paano hindi kayo pumasok para pumunta?
Hindi na.
Hmm.
Business po ako. Kaya free time naman.
Ah, ano naman po naka-off.
Ah, okay. So, manonood din kayo ng ano, BiniVerse.
Ah, yes po, yes.
Day trip po, day trip.
Day 3. Okay. Ah, ah, congrats at natapos na kayo. Pero grabe yung ilang oras yun. Parang 7 hours or 8 hours pa yata.
Tagal. Tapos marami pa po nakapila dun sa labas.
Oo nga. Pero worth it naman. No, nakuha nyo na yung mark.
Worth it naman.
Okay. Sino ang ah, bias mo?
Ah, Sheena po.
Si, ikaw?
Si Colette po.
Si Colette. Okay, thank you.
Thank you po.
Ah, I'm sure isa kang bloom, obviously, sa yung mga pinamili. So, mga anong oras ka pumila dito?
Um, 7 AM.
7 a.m. Tapos, anong oras ka nakakuha ng merch?
Ngayon po kakatapos sa mga ano po, mga ban- magto 2, magto 2 PM.
2 a.m. Ay, ah, so talagang tiya- tiniyaga mo yung pila na yon no?
Opo, nagtiyaga po talaga ako sa, sa pre-sale po, tapos mga nagpasabay din po sa akin.
Yun na. So, ano yung mga merch na mga binili mo?
Ito po mga hoodie, shirt, PC po.
Yun na. As, as I look at you, you're still a student, tama ba?
Opo, working.
So, hindi ka pumasok ba ngayon to get that?
Ah, wala po akong pasok.
Ah, buti na lang. So, manonood ka ng BiniVerse.
Opo, sa day 2 po, June 7.
Ayun na. Okay, thank you!
Thank you po.